I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami naman talaga ang humahanga sa angking kabaitan ng pag-uugali nga ng ating Belle Mariano, na kahit nga ito ang ating Donato ay hulog na hulog talaga sa ating Belle. Dahil hindi nga lang ito maganda at magaling na actress, sobrang bait pa talaga nito. Lalong-lalo na nga sa mga nakakakilala sa ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang post nga ni Lolit Solis patungkol sa ating Belle. Ayon nga guys sa kanya, salve, pakuha mo sa bahay yung padala fruit sa iyo ni Belle Mariano. Nagulat ako nang dumating ang boxes ng fruits at kung kanino galing. Dahil kahit paborito ko panoorin si Belle Mariano sa serye nila ni Donny Pangilinan, ang iksi ng alaala kong na I G at nasulat ko siya sa column natin sa P S N at P M. Isang bagay na hanga ko sa isang tao, lalo pag celebrity yon, thoughtfulness nila. Hindi dahil sa nagbigay sila, dahil siguro naman makakaya naman natin bilhin iyon. Binibigay nila. Iyon maalala ka, isang bagay na talagang touching para sa isang sentimental na tao na tulad ko. Pag nakita ko in person si Belle Mariano, magpapasalamat ako ng bonggang-bongga dahil sa gesture niya. Naku, Salve at Gorgie, maganda na siya, mabait pa, paano ko hindi mamahalin? Shout out, I love Belle Mariano, bongga. Hashtag Classic Lolita at Belle Mariano. Iyan na nga lang guys ang pagsabi ni Miss Lolit Solis patungkol sa ating Belle. Humanga nga siya sa angking kabaitan ng ating Belle Mariano na kahit nga mga bablis ay patuloy nga ang paghanga sa ating DonBelle ngayon. Kaya naman todo suporta nga sila sa bawat kaganapan ng couple. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda pa.